Yung mga boss, pinasok na kami ng tubig. Yan, dito na sa loob ng bahay. Nako. Delikado to. Ay. Nako, bahang-baha na sa labas. Nako, patay. Nako, pag hindi ito tumigil na ulan, sigurado yung loob ng bahay namin ay papasukin ng tubig. Paano kaya to? Yung mga gamit ko pala sa opisina. Nako. Magbibihis muna ako kasi titignan ko yung mga gamit ko dun sa opisina. Pinasok na kami ng baha dito, mga boss. Oh, tingnan nyo. Nako, paano? Yung mga gamit namin, iaakyat ko muna saglit. Saglit lang, mga boss.